Hinigpitan ang transportasyon ng mga baboy at iba pang pork products sa Bohol. Inaalam pa kasi ang dahilan ng pagkamatay ng mga baboy sa dalawang barangay doon. Yan at iba pa sa balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale?
Maingod to, Maricel, ipinagbabawal ng provincial government ng Bohol ang pagtransport ng mga baboy at mga produktong baboy mula sa Panglao Island patungong Bohol mainland. Sa isang executive order ni Governor Aris Aumentado, nakasaad na nangamamatay umano ang mga baboy sa dalawang barangay sa bayan ng Dauis noong April 17. Kaya nagsasagawa ng disease investigation and blood sampling sa mga hayop sa barangay Mayacabac at Biking para malaman kung ano ang kinamatay ng mga ito. Sakop sa ipinagbabawal sa mainland Bohol ang mga buhay na baboy, karne ng baboy, processed pork and byproducts sa loob ng isang buwan. Pinoprotektahan lang daw ni Governor Aumentado ang 6 billion swine industry ng Bohol. Ang Panglao Island ay binubuo ng mga bayan ng Panglao at Dauis. Ito rin ay mga paboritong pasyalan ng mga lokal at banyagang turista dahil sa magandang beach nito. Isa pang balitang dako, Maricel, nasunog kahapon ang isang bahagi ng Chong Hua Hospital sa Cebu City. Hindi naman lumaki at madaling naapula ang apoy na sinasabing nagsimula sa generator set ng pribadong ospital. Ayon sa management ng ospital, hindi raw naapektuhan ang mga pasyente dahil malayo ito sa bahagi ng mga kwarto ng pasyente. Ligtas din ang kanilang mga empleyado na mabilis na nakapag-evacuate pagsimula ng alarma. Ang Chong Hua Hospital ay isa sa pinakamalaki at permiyadong ospital ng Cebu City. Nasa 100,000 pesos ang danyos ayon sa Cebu City Fire Station. Balik normal na ang kanilang operasyon kahapon at na-check na rin ang integrity ng kanilang building structure. Yan muna ang mga balita dito sa Visayas. Maricel, balik sa'yo.
Daghang salamat, Dale Israel.